Patuloy ang takot at pangamba ng mga residente ng Barangay Malinan sa Kidapawan City matapos ang nagdaang kaguluhan at putukan noong October 14. Ayon pa, bandang alas 7 ng gabi nagsimula ang palitan ng putok sa kanilang lugar, dahilan upang agad silang lumikas patungo sa gymnasium ng Barangay Amas. Isang 56 years old na magsasaka ang tinamaan ng ligaw na bala habang nasa kanyang sakahan. Nagdulot ito ng matinding takot sa mga residente. Ayon sa biktima, sa kabila ng ilang beses na niyang naranasan ang gulo, ngayon lamang siya nakaramdam ng matinding kaba at pangamba para sa kanyang buhay. Samantala, ilang mga magulang ang nagpahayag ng pag-aalala dahil sa takot ng pumasok sa paaralan ng kanilang mga anak matapos ang insidente. Nananawagan ng mga residente sa magkabilang panig na seryosohin na ang napagkasundo ang peace talks upang tuluyang matigil ang kaguluhan. Umaasa rin silang matutulungan sila ng pamahalaan upang makabalik na sa kanilang tahanan at maipagpatuloy ang kanilang kabuhayan ng may panatag.
Lisod gyud eh. Wa na trabaho. Mo na gipangabuhi anak ko diha. Ikan sa kuan niya, naa pa ko'y estudyante, naa pa ko'y mga pangkuan pa, pang bugas pa, pangkuan. Wala na jud.
Grabe, murag na trauma, grabe yung trauma, sir. Murag dili mi makakuan gabi kung mabuhi pa ba mi unsa. Manginaw lang mi, sir, na unta matapos na, sir, kay para pod makauli nami sa mua, sir, makaeskwela na among mga anak. Kanang may mutang na pod among mga isip ba.
Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.